Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day. So, talagang nakaganito pa tayo, no? Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa ating mga ina-upload. Sinasawsawan namin ni Videographer. And eto nga mga kabatang helmet, kakaligo lang natin. May share lang ako sa inyo. So ito nga mga kabatang helmet, dahil nga po may napangakuan tayo na tutulungan natin sa kanya pag-aaral. Ito, ayan na. So syempre hindi ito yung eco bag niya. So dumating na po ngayon yung package from TikTok. So ayan siya. So ito yung madalas gamitin ng mga engineer, mga archi. In terms naman dun sa, para siyang drawing board, pero ilaw siya. Acrylic LED light. Ayan, may pangalan pa. Kasi yung pagdadalhan. So ito, anak po ito nung isang nakasama ko before sa work. Tapos, ayun nga, syempre, struggling din ang buhay ngayon mga kabatang helmet. So, kung ano yung maitutulong natin, itutulong natin. So, ito nga pala, eh, sila po ay BBM. Kasi mga Ilocano po sila mga kabatang helmet. Pero, hindi natin nga titingnan kung anong kulay ka or kung sino man yung sinuportahan mo. So, ito, sabi ko nga sa kanya noon, nung nagkukwentuhan kami, natawa nga siya. Kasi sabi nga niya, sabi ko sa kanya, ano ka ba? Okay lang yan kahit mag-iba yung sinuportahan natin. As long as talagang kailangan mo ng tulong, tutulungan kita. So, ito nga mga kabatang helmet, ibibigay natin to sa kanyang Junakis. And talagang ang wish lang natin, eh, makapagtapos siya ng pag-aaral. And para matulungan na rin niya yung kanyang mga magulang, diba? So, ay mga kabatang helmet. Doon sa mga gusto po humingi ng tulong in terms naman sa mga school supplies or kung ano yung pangangailangan niyo, just comment down below lang para bonggang-bongga, no? Iaan natin yan ni Videographer. Babasahin namin yan isa-isa. And sa mga nagko-comment na hindi ko pa nare-replyan, super pasensya na po. Pero ngayon talaga, sigurado magkakaroon na rin ako ng time. Pero magiging busy nga pala ako next week, mga kabatang helmet. So ay mga kabatang helmet, comment down below nyo lang kung ano yung mga request nyo at sisikapin natin yan na maibigay sa inyo. So ay mga kabatang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. And stay positive tayo sa outlook natin sa buhay. So sabi nga sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhay. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ma'am, thank you dito sa light pad na binigay mo ha. Maraming maraming salamat. God bless you. Thank you, thank you ng marami. Matutuwa si Sam neto. Matutuwa yung baby ko. Thank you, ma'am. Thank you, thank you.